Ipinaliwanag ni Bai na ang pagtukoy sa ilusyon ay hindi mahirap. Ang dahilan ay simple, hindi maaaring gayahin ni Salisbury ang tunay na presensya ng isang Diyos. Marahil ang kanyang orihinal na anyo ay may kakayahan nito, ngunit dito sa pagsubok, siya ay nasa level 10 lamang. Nilinaw pa niya na ang pagtakas ay mas madali kaysa sa inaasahan ni Salisbury. Ang mga sword spirit ay hindi kailanman hinayla sa ilusyon, na nagpahintulot sa kanila na kumilos ng independente. Hindi tulad ni Bai, na panatili nila ang kanilang sariling kamalayan, na nagbigay sa kanya ng direktang paraan palabas. Nakikinig si Salisbury, napagtanto kung ano ang ibig sabihin nito. Kung alam ni Bai mula sa simula, maaari niyang tapusin ang labanan sa anumang sandali. Ito ay humantong kay Salisbury na maghinala na pinayagan ni Bai ang laro na magpatuloy, nilalaro lamang siya. Itinanggi ito ni Bai at ipinaliwanag ang kanyang tunay na dahilan. Hindi niya kailanman binalak na maglaro kay Salisbury. Sa halip, kailangan niya ng pahinga. Matapos bumaba sa 200 layers ng abyss, ang kanyang espiritu ay umabot na sa mga limitasyon nito. Naalala niya ang dami ng mga labanan, ang walang humpay na pag-iistratehiya, at ang daan-daang beses na napilitan siyang magsimulang muli. Ang napakalaking labanan, pagkalkula, at pagtataksil ay nagpabawas sa kanya ng higit sa kayang ayusin ng simpleng pisikal at mental na pagbawi. Kahit na ang kanyang lakas at enerhiya ay maaaring maibalik, ang pasanin ng naipong presyon at pagkalito ay nanatili. Gaano man kadalas siyang nakabawi, ang bigat ng isang walang katapusan, hindi nagpapatawad na paglalakbay ay hindi nawala. Kung hindi dahil sa ilusyon na ito, ang kanyang kalooban ay maaaring ganap na maglaho. Nakakagulat, napagtanto niya na ang panaginip ay tumulong sa kanya na maalala ang kanyang orihinal na layunin. Kung wala ito, maaaring tuluyan siyang mawala sa kanyang sarili, na maging isang baliw na gumagala sa abis ng walang katapusan. Para sa kadahilanang ito, kinilala niya na hindi sinasadyang tinulungan siya ni Salisbury. Sa isang kakaibang paraan, may utang siya sa kanya ng isang sandali ng kalinawan. Tiningnan ni Salisbury si Bai at nagkomento sa kanyang pagpili na magpahinga sa loob ng ilusyon. Nakita niya itong nakakaaliw na pagkatapos tiisin ang pagod ng 200 palapag, pinili ni Bai na magbawi sa loob ng kanyang fantasy world. Tiniyak niya sa kanya, gayunpaman, na wala ng maraming labanan na natitira. Nakikinig si Bai ng maingat at tinanong kung papalapit na sila sa panghuling mga palapag. Nagsimulang lumakad palayo si Salisbury ng casual, inihayag na mas kaunti sa 300 palapag ang natitira.
Gayunpaman, hindi lahat ng mga ito ay abala. Marami sa mga layer ay walang laman. Narinig ito, itinama ni Bai ang kanyang palagay, kahit na ang isang layer ay walang kasalukuyang floor lord, ipapatawag ng kalooban ng abis ang isang dating lord upang lumaban sa kanilang lugar. Naalala niya kung paano ang Smoke Demon mula sa ika-215 palapag ay dating naghari sa ika-192 palapag, na nagpapatunay na ang nakaraang floor lords ay aktibo pa rin sa mga pagsubok. Nag-isip siya tungkol sa mga labanan na naranasan na niya, na binabanggit na hinarap niya ang parehong uri ng mga kaaway ng maraming beses na parang ang kanilang mga kamay ay nilalaro tulad ng isang inulit na deck ng mga card. Mabilis na hindi sumang-ayon si Salisbury, iniling ang kanyang ulo. Nilinaw niya na ang ilang palapag ay hindi lamang walang lord. Ganap silang nabura. Sa mga lugar na iyon, walang nananatili. Ipinaliwanag niya na sa panahon ng mga labanan sa pagitan ng tunay na malalakas na nilalang, ang buong layers ng espasyo ay bumabagsak sa pagkatapos ng labanan. Ang mas malalim ang abyss, mas madalas na nangyayari ang kababalaghang ito. Nakikinig si Bai at nagtataka kung ito ba talaga ang kaso. Kung ang ilang palapag ay wala na, kung gayon ang nasa unahan ay mas hindi tiyak kaysa sa inaasahan niya. Nagpahayag siya ng kanyang pagpapahalaga kay Salisbury, kinikilala ang kapaki-pakinabang na impormasyon. Bago umalis, idinagdag niya na kung matagumpay niyang malinis ang pagsubok, maaari siyang bumalik upang bisitahin si Salisbury sa hinaharap. Pumutok sa tawa si Salisbury. Malinaw na naaaliw sa ideya, tinitiyak niya kay Bai na kung babalik siya, makakaranas siya ng isang walang kamaliyang ilusyon, isang perpekto na ang pagtakas dito ay magiging imposible. Kung mabaigo siyang makalusot, hinding-hindi na siya papayagan ni Salisbury na umalis muli. Isang notification ang lumitaw na nagpapatunay na ang ika-235 palapag ay nalinis. Ang sistema ay nag-uudyok kay Bai na pumili ng kanyang oras ng pagbawi. Nang walang pag-aalinlangan, pinili niya ang isang segundo. Tumangging mag-aksaya ng anumang oras, kinuyam niya ang kanyang mga kamao at inihanda ang kanyang sarili. Ang kanyang enerhiya ay umaakyat at idineklara niya na ipagpapatuloy niya ang pakikipaglaban habang siya ay nasa kanyang peak condition. Isa pang notification ang lumitaw na nagpapaalam sa kanya na ang ika-236 na palapag ay gumuho, automatikong dinala siya sa ika-237 palapag. Bago pa man siya makapagrikto, sumunod ang pangalawang notification, na nagpapatunay na ang ika-237 palapag ay gumuho rin, na naglipat sa kanya ng diretso sa ika-238 palapag. Pagkatapos ay lumitaw ang isa pang notification, na nag-aanunsyo na ang ika-238 palapag ay nawasak din, na nagpilit sa kanya sa ika-239 na palapag.
Naglaan si Bai ng isang sandali upang iproseso ang sitwasyon. Sa unang pagkakataon, napagtanto niya na ang mga gumuho na palapag ay maaaring laktawan. Ang kanyang mga iniisip ay nagmamadali habang nagtataka siya kung gaano karaming palapag ang malalaktawan sa kabuuan. Isang huling notification ang lumitaw na nagdala sa kanya ng direkta sa ika-279 na palapag. Nag-isip si Bai tungkol sa kahalagahan nito, nakalaktawan siya ng 44 na palapag sa isang iglap. Ang bilang ay tila hindi kapani-paniwala. Nagsimula siyang magtanong kung paano gumuho ang napakaraming palapag. Kung sakaling magkaroon siya ng pagkakataon na lumingon, maaari niyang tanungin ang Fallen Angel, si Elmio o si Salisbury para sa isang paliwanag. Ika-279 na palapag, ang Diyos ng mga hayop, Baphomet. Sa sandaling hinawakan ng kanyang mga paa ang lupa, isa pang notification ang lumitaw. Ang ika-279 na palapag ay inihayag. Ang kanyang susunod na kalaban ay ang Bull Demon Lord, ang Lord of Beasts, Baphomet. Isang special condition notification ang sumunod, na nagsasaad na upang talunin si Baphomet, kailangan muna niyang mag-navigate sa isang maze bago makipag-ugnayan sa labanan. Pinoproseso ni Bai ang pangalan sa harap niya, Baphomet, ang Lord of Beasts. Ang pagkilala ay kumikislap sa kanyang isip. Narinig na niya ang nilalang na ito noon. Kilala si Baphomet bilang Diyos ng Torn Tribe, isang sagradong figure na sinasamba ng barbarian class. Nangangahulugan ito na hindi lang siya isa pang floor lord. Isa siya sa anim na totoong Diyos na ibinabala sa kanya ng Fallen Angels. Kumuha siya ng ilang hakbang pasulong at agad na napansin ang pagbabago sa atmosfera. Ang lupa sa ilalim niya ay madilim at may mantsa ng dugo na nagmamarka sa pasukan sa maze. Ang mga pader ng labyrinth ay tumataas ng mataas, naglalabas ng malalim na mga anino na ginagawang imposibleng makita sa unahan. Ang katahimikan sa hangin ay nagdadala ng isang mapang-api na bigat, na parang ang maze mismo ay nanunood sa kanya. Gumagalaw ng maingat, pinaalalahanan niya ang kanyang sarili na kahit na ang unang 200 palapag ay napakahirap, ang totoong hamon ay nagsisimula pa lamang. Naalala niya ang isang babala. Ang sinumang pumasok sa maze na ito ay aatakihin ng walang pag-aalinlangan. Walang lugar para sa pagkakamali. Sa sandaling iyon, isang pagbabago sa hangin sa likuran niya ang nakakuha ng kanyang atensyon. Isang hayop ang lumabas mula sa dilim. Ang pulang mga mata nito ay kumikinang sa puot. Ang mga sungay nito ay curved tulad ng isang marker goat, habang ang mukha nito ay kahawig ng isang leon, puno ng kabangisan at gutom.
Nang walang pag-aalinlangan, sumugod ito pasulong, naglalayo na tamaan si Bai bago pa man siya makapagrikto. Isang malakas na kalabog ang tumama sa lupa sa likuran ni Bai. Ang kanyang ulo ay lumingon ng may pagtataka at ang kanyang katawan ay tumugon sa tamang oras. Ang kanyang kalasag ay nakilala ang suntok ng nilalang sa himpapawid, at ang kanilang kapangyarihan ay nagbanggaan tulad ng isang bagyo. Walang pagkakataon si Baphomet. Sa sandaling iyon, ang napakalaking kambing ay lumipad paatras tulad ng isang sako ng basura na itinapon mula sa isang talampas. Binago ni Bai ang kanyang braso. Ang laman ay pumilipit at nagbago ng hugis sa isang matalim na kurbada na talim. Makinis at nakamamatay. Sa isang mabilis na paggalaw, iniwagayway niya ito sa dibdib ni Baphomet, na pumunit ng malalim na sugat. Bumagsak ang hayop sa lupa, na nagpapayanig sa palapag sa ilalim ng bigat nito. Tumingin si Bai sa walang galaw na halimaw. Sa isang sandali, tila tapos na ang labanan. Ngunit pagkatapos ay may kakaibang nagsimulang mangyari. Ang katawan ay hindi nanatiling walang galaw. Nagsimula itong lumubog sa sahig na parang natutunaw sa lupa mismo. Napansin ito ni Bai, ngunit hindi sapat ang bilis. Naghagis siya ng suntok, umaasa na makatama ng isang panghuling tama, ngunit nawala ang nilalang bago kumonekta ang kanyang kamao. Wala itong iniwan na laman, walang buto, tanging isang tilamsik ng wala na mabilis na kumupas. Ang pag-unawa ay tumama sa kanya. Ang nilabanan niya ay hindi ang totoong Baphomet. Ang bagay na iyon ay naging wala. Malamang ay isang clone, isa lamang maruming trick na ginawa upang sayangin ang kanyang enerhiya at pabagalin siya. Karaniwang duwag na paggalaw. Ang tinatawag na hayop na ito ay nagtatago sa likod ng mga ilusyon tulad ng isang takot na tuta sa isang costume shop. Iniling ni Bai ang kanyang ulo. Ang kanyang kaalaman tungkol sa mga Beast Sovereign ay bahagya lamang sa ilang nakakalat na kwento. Ngunit ngayon alam niya ang isang bagay, kailangan niyang matuto ng mabilis o mapag-iiwanan. Pagkatapos ng 10 minuto ng paglalakad sa madilim na maze, pumasok siya sa isang sinaunang bulwagan. Ang hangin doon ay tila makapal, na parang naaalala ng lugar ang sakit. Ang mga alinsangan ng mabibigat na yapak ay tumalbog sa silid at may isang bagay na naghihintay sa likod lamang ng lumang pader na bato. Isang anino ang kumikislap, malaki, matalim, at gutom. Nandyan na naman. Ang totoong Baphomet ay lumabas mula sa dilim. Hindi na nagpapanggap, sumugod na parang isang ligaw na hayop na may zero brain cells, ang mga sungay ay handa na tumusok, ngunit itinanim ni Bai ang kanyang mga paa at hinawakan ang mga pangit na sungay na iyon gamit ang dalawang kamay. Sinubukan ng halimaw na itulak pasulong, ngunit hinawakan siya ni Bai sa lugar.
Hindi siya nag-aksaya ng oras. Ang kanyang spiritual perception ay isinaaktibo. Isang baha ng impormasyon ang bumuhos. Ang nakita niya ay nagpakitid sa kanyang mga mata. Si Baphomet ay lumago ng mas malakas. 5 beses na mas malakas sa lahat ng paraan. Ang lakas, bilis, katatagan, espiritu ay lahat dumami. Lumabas na ang napakalaking kambing na ito ay hindi lamang bobo. Ito ay sinumpa rin ng isang kakayahan na tinatawag na Gladiator God Battle Thirst. Karaniwan, mas nasisiyahan ito sa pakikipaglaban, mas lumalakas ito. 5 beses ang limitasyon, at ang clown na ito ay naabot na iyon. Nananatiling mahigpit ang kapit ni Bai. Hindi ito ang oras para sa pagpigil. Nagsisimula na ngayon ang totoong labanan. Kumawala si Baphomet mula sa kanyang kapit na may pagsabog ng kapangyarihan na nagpayanig sa lupa. Ang suntok na iyon ay hindi lamang malakas, ito ay absurd. Agad na napagtanto ni Bai ang isang bagay. Ang nilalang na ito ay nasa level 2 lamang at ang kapangyarihan nito ay nararamdaman na hindi patas, tulad ng ilang cheat code na nabuhay. Hindi naghintay si Bai, agad niyang ginamit ang kanyang ground thorns technique at bilang resulta, ang makapal na madilim na mga tinik ay bumangon mula sa lupa sa paligid niya. Sila ay bumaril tulad ng galit na mga espada, tumutusok kay Baphomet mula sa bawat direksyon. Ang hayop ay napin sa lugar, natigil tulad ng isang langaw sa isang patibong. Naglaan si Bai ng isang sandali upang mag-isip. Makatuwiran ngayon, nang una siyang tumapak sa maze, ang bagay na ito ay level 1 lamang. Iyon ang nagpapaliwanag kung paano niya ito nalampasan sa unang pagkakataon. Ngayon ay iba na ang mga bagay. Patuloy na gumagapang ang oras. Hindi lang naghihilom si Baphomet, nag-i-evolve ito. Di nagtagal ay umabot ito sa level 3. Bumagsak si Bai ng isang mabigat na suntok ng diretsyo sa tiyan nito. Ang suntok ay tumama ng malinis, ngunit nagdulot ito ng minimum na pinsala. Parang sumusuntok sa isang pader ng bakal na nakabalot sa kalamnan. At ang pinakamasamang bahagi, ang nilalang ay mas malaki na ngayon. Ang bawat level up ay nagpapalaki dito tulad ng ilang uri ng pangit na bodybuilding contest na walang off-switch. Ang labanan ay naging isang kakilakilabot na laro ng tagwan. Nagbanggaan sila ng paulit-ulit. Patuloy na nagel level up si Baphomet, tumatangging bumaba. Sa huli, umabot ito sa level 4. Sa pagkakataong ito ay hindi ito sumisingil. Umupo lang ito sa tabi ng isang pader, kalmado at mapagmalaki na parang alam nito kung gaano kahirap ang labanan na ito. Nagsimulang mapansin ni Bai ang isang bagay na mahalaga. Kung mas malalim siyang naglalakad sa maze, mas lumalakas ang napakalaking muscle head na ito. Ang bawat hakbang pasulong ay nangangahulugang mas maraming panganib. Ginagawa niya ang matematika sa kanyang ulo. Mula level 1 hanggang level 5, tumagal ito ng humigit kumulang 3 kilometro. Sa level 5, ang mga stats ni Baphomet ay katawa-tawa.
Ang lakas ay tumama sa 400,000. Ang agility ay tumalon sa mahigit 300,000. Ang constitution ay sa bubong at ang espiritu ay kasing ligaw. At upang mapalala ang mga bagay, mayroon itong ilang magarbong kakayahan na anti-magic tulad ng isang final boss cheat. Nakatayo si Bai sa ibabaw ng bumagsak na hayop na humihingal. Ang kanyang katawan ay sumisigaw sa sobrang pagod. Ang isang nilalang na ito sa level 5 ay tumutugma na sa kanya sa raw power. Iyon lamang ay masama na. Ngunit pagkatapos ay dumating ang totoong katatakutan. Napagtanto niya na hindi ito ang katapusan. Mayroong 10 levels sa kabuuan, na nangangahulugang kailangan niyang labanan ang 10 magkakaibang bersyon ng parehong horror nightmare na ito. Ang bawat isa ay mas malakas kaysa sa huli. Ito ay tulad ng isang masamang panaginip na nakalimutan na matapos. Pagod mula sa brutal na pakikibaka, nagplano si Bai na hilahin ang kanyang pagod na katawan pasulong hanggang sa wakas ay makatagpo niya ang level 10 na si Baphomet. Hindi ito ang oras upang sumuko. Hindi kapag nagsisimula pa lang maging seryoso ang mga bagay. Pagkatapos ng 30 minuto ng walang katapusang pakikipaglaban, sa wakas ay bumagsak si Bai sa isang malamig na bato. Tumanggi ang kanyang katawan na gumalaw pa. Isang matalim na sungay ang nakausli mula sa kanyang tiyan. Ang sakit ay nasusunog tulad ng apoy. Inabot niya ito, sinusubukang hilahin ito palabas. Ang kanyang mukha ay pumilipot mula sa paghihirap. Ang labanan na ito ay hindi lang mahirap, ito ay ganap na baliw. Sa tuwing nagel level up si Baphomet, ang kapangyarihan nito ay umaabot ng mas mataas kaysa sa inaasahan niya.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.